Hello guys! Welcome back to my channel, Marita's Kitchen and Travel. To this vlog, mag-barbecue tayo sa kawali ng pusit. So yung ating ingredient is yung ating pusit. Ibabad muna natin siya guys ng kalamansi. Maglagay ako ng dalawang kalamansi. Tsaka black pepper. Kunting black pepper. At saka yung ating kunting soy sauce. Kunti lang guys. Okay. Haluin natin. So, ang bango. So, i-marinate muna natin siya bago natin siya i- iihaw sa ating kawali. So, isit aside muna natin siya. So, yung ating ipalaman guys, meron akong uh, maliliit na chili. Optional na lang to guys kung wala kayo. So, okay lang. Kasi gusto ko kasi maanghang. Meron ako ding capsicum. Ayan. At saka yung ating kamatis. Uh, onion. Yan. Ano na lang to guys, yung chili. Uh, pag ayaw niyo namang ahang, maanghang, di wag na lang. Yun. <clears throat> Eh, gusto ko kasi guys maanghang. Kaya lalagyan ko siya. So, hiwain lang natin siya ng maliliit kasi para <clears throat> tawag yan, ma makas, magkasya doon sa loob. So, kalahati lang ang gagawin ko kasi kunti lang naman yung ating uh, squid. Tsaka ito rin ay kalahati. So, same process lang guys. Hiwain natin siya ng mga uh, maliliit. Okay? At saka magdagdag pala ako guys ng ano, ng chicken kasi wala ako. Gusto ko sanang lagyan ng ano, ng uh, <clears throat> tawag niyan, giniling.
So, ayan, tapos na yung ating <clears throat> ating paghiwa. So, ngayon naman maglagay ako ng black pepper, soy sauce, hindi ko lang rin damihan, at saka kalamansi. Eh, ayokong ihalo yung ano niya, yung buto. Ayan. So, dalawang kalamansi din ang iaano ko, ilalagay ko. So, haluin natin. Mm, bango. Ang bango. Maglagay din ako ng konting chicken cube. At saka white pepper, konti. So, haluin muna natin para mapisa yung ang, ano, yung chicken cube. Pwede itong kainin, guys. Tikman nga natin. Mm. Sarap. Mm, guys, ipasok natin dito sa loob yung ating mga palaman. So, dito natin siya ipasok sa loob. Punuin natin siya, guys. Ayan. Kung gamitan ng chopstick para mapuno talaga siya doon sa loob. Yun. Ayan. <clears throat> So, ayan na guys. Puno na siya. Yun. Ang gagawin natin is, aha, lagay natin ito, yung kanyang ulo. Lagay natin yung ulo, saka natin siya i, ate, kay punong-puno ata eh. Tanggalan natin ng konti. Ayan. Pasok natin siya to. <clears throat> Ayan. Pagkatapos, tusukin natin siya ng stick, barbecue stick or uh, toothpick. Pero ang ginamit ko is ay yung barbecue stick. So, ganun lang siya guys. Ayan. Tapos, putulin na lang natin dito sa gilid. Ayan. So, so okay na siya guys. Yun. So, ang pagtusok guys, madali lang din siyang ganin, oh. Okay. Para lang hindi siya lumabas pag nag-ano ba, pag ilalagay na natin doon sa uh, kawali. So, okay na siya guys. Ayan. So, ito na yung nagawa natin. Limang piraso na maliliit. So, magawa ako ng sauce guys. So, tomato ketchup or tomato sauce, asukal, paminta, saka soy sauce konti, saka mantika. Haluin natin. Yun. Ah, okay, samahan niyo ako dun sa likod at luto at iihaw na natin yung ating uh, pusit. Ang ating kawali. Yan. Hmm, tamang-tama lang siya guys. Babaliktarin natin. Okay. Mm-hmm. So, lumabas yung kanyang uh, sauce guys. Pero okay lang yan. So, babaliktarin, baliktarin natin siya para maluluto talaga siya. Saka natin siya ilagay yung ating kanyang ginawang sauce kanina. Yun. Ang cute. So, ayan, nag-dry na siya. So, ilagay natin yung ating sauce. So, ayan, i-ganyan lang natin yung ating sauce.
Or, i... Yun. Kasi masarap yung sauce niya. Buhusin na natin. So, okay na siya guys. So, i-arrange natin siya dito. So, ngayon nilalagay natin yung kanyang sauce sa, sa yun. Oo. Ito na guys yung ating inihaw sa kawali na pusit. Sana magustuhan nyo ang recipe kong ito at i-like, paki-subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe, paki-ring na lang yung bell para updated po kayo sa mga susunod kong video at paki-share na lang din guys. Thank you for watching and happy, happy New Year sa ating lahat. Ito